Bakit worth it ang mid to high-end properties? Hi, mga kakuntsaba! Madalas nating marinig na mas gusto ng iba ang murang property para makatipid. Pero alam mo ba kung bakit sulit ang mid to high-end properties? Kung kaya mo namang bumili pero nagdadalawang isip ka, pag-usapan natin kung bakit isa ito sa isang matalinong investment. Ano ang mid to high-end properties? Ito ay ang mga properties na may mataas na market value kumpara sa mas abot kayang housing options. Karaniwan may premium features, prime locations at high quality developments ang mga ganitong bahay o condo. Ano ang mga benefits nito? Una, prime location and accessibility. Malapit sa business districts, malls, schools at hospital. Mas maganda ang urban planning at road networks. Mas mataas ang convenience para sa daily living. Pangalawa, high quality construction and premium features. Mas matibay at magandang materyales ang gamit. Magaganda ang finishes at modern amenities. Mas mataas ang property value over time. Pangatlo, better investment and higher resale value. Mas mabilis mag-appreciate ang halaga ng property. Mas in demand sa rental market, perfect for passive income. May potensyal na mas malaki ang kita kapag binebenta mo sa future. Pang-apat, exclusive amenities and better community. May security, gated communities at top-tier facilities. May parks, pools, gyms at clubhouse para sa quality lifestyle. Mas safe at conducive sa family living. Panglima, kilala at reputable developer. Isa sa mga dahilan kung bakit mataas ang value ng property ay dahil sa track record ng developer. Mas kilalang developer, mas mataas ang demand at resale value ng property. Minsan, nagiging status symbol din ang pagbili sa high-end properties ng top developers. Mid to high-end property, gastos o matalinong desisyon? Kung kaya mo namang bumili ng mas magandang property pero nag-aalangan ka dahil sa presyo, isipin mo ito. Hindi lang ito gastos, kundi isang long-term investment na magbibigay ng comfort, seguridad at financial growth. Mas sulit ang isang property na tataas ang value kaysa sa murang bahay na mabagal ang appreciation at mas mabilis ang depreciation. Ikaw, anong opinion mo? Comment below! Like, share at comment sa video na ito for more information at kung may suggestions sa content.